Laki.
Sa kikinis ang balat. Ilang dragon fruit ah? Sayang yung bunga eh.
Daming bunga ng aming kwan guys.
Ate.
Atis.
Kaso, naspak.
Pwede na itanig yan?
Good morning mga ka-dragon. Ayan, uh, for today's episode guys, nandito kami ngayon sa aming dragon fruit farm. Yan, balik kaming apat lang yung present dahil si camera girl ay nahihilo.
Nako. Teng, iba na yan.
Ayan. <laughs> So, naghanap na ng kalinga at pagmamahal.
Naghahanap na.
So, ayan mga ka-dragon, uh, bali, kunti lang din siguro yung aming ma-harvest ngayon dahil alam nyo naman, uh, binakbakan din siya ng ulan. So, binakbakan din ng sira. <laughs> Pero mayroon din tayong pakunti-kunting, ano, medyo good naman siyang ma-harvest.
Oo, magaganda rin.
Uh, bali, order to guys ni Jeff Harabas. Hatid natin siya mamaya.
Wow. Tapos si Ate Dalia.
Hmm. Mm. Yan, meron na kami mga customer. Meron din na kami maglalako-lako sa ano.
Hindi na kayo magpunta ng munisipyo, ng P G O.
Hmm. So, hatid na lang namin siya mamaya guys.
Ay, mayroon pala tayong kon eh.
Hmm. Let's go guys!
Tara na.
Umpisa na tayo. Good morning mga ka-dragon. Ayan. So, ngayong episode guys, nandito ulit kami sa Dragon Fruit Farm. Mag-harvest kami ng dragon fruit. Kaya lang, kunti lang siguro yung aming ma-harvest ngayon kasi marami pa rin yung bulok. So, kasama natin ngayon guys yung aming uncle na napakagaling magtago ng sikreto. Si Uncle Maritos. <laughs> So, iyan mga ka-dragon, nagpa-spray na rin kami ng pang-insecticide dito sa aming ano, palay. Masalba ang masalba na lang siguro. Pero ang dami na rin talaga. Yung mapula na yan guys, doon banda sa dulo. Yan, ano na yan, wala na yan. Ito na lang medyo green. Dito medyo okay-okay pa. Pero ano na rin, yung mga gitna. Wala na rin yan. Malalaki din siya eh, no? Uri kaskasan, no? Mga kwarog na eh. Wala akong kuwan pala. Pagkat. Pero nakakatuwa talaga tong uncle namin na to guys. Napakasipag. Ante na, kasarap mag, magsabi ng secret dito kay Uncle Marsing eh. May sabihin pa naman talaga ako eh. Sekretong malupit pero wag na lang.
So ayan mga ka-dragon, nakikita dito yung aming palay. Ayan guys, nakikita niyo yung madilaw na siya. Oh. Ayan, yung madilaw na yan. Wala na yan, di na siya mapapakinabangan. Hanggang doon sa dulo. Yan, nag-i-spray na sila ng pang-insecticide. Pero ilang beses na yan eh, pang, pangatlo na yata ang spray yan. Pero parang mas okay-okay daw yung kanilang ano ngayon, pang ginamit na spray. Pang-spray. Ayan. So buti na lang ang ating uh, pinakyaw ni Jeff yung ating dragon fruit. Di na kami mahirapang maglako-lako. So mayroon siyang twenty-three kilos na order. Guys, itong mga kapalayan na to, yan, wala pang masyadong sakit. Pero nag-uumpisa na rin siya. O, yun yung mga mapapula na yan. Kawawa talaga guys, kahit pangkain na lang sana matira. Huwag lang zero. Awan ah. Kaasi kami imat. So ito guys, oh. Ay, ito guys yung kinakain ng ano, paniki. Tignan niyo siya. Binabahayan na siya ng mga paru-paro. Ayan, ito yung nangyayari pag sobrang lakas ng ulan. Nabubulok tapos kinakain na rin siya ng paniki. Ang dami niyang paru-paro. Ayan, ito medyo mga good tong bunga nito. Itong parte na to. Ayan. So baka last na harvest na rin namin siguro to. Kasi yung mga natira talagang as in, one na rin siya, mga sira na. Hindi na rin halos mapakinabangan. Palipas na rin siguro kaya ano. Oh, yan siya guys, oh. Sayang. Mm. Laki. Ayun na naman guys ang ulan. Hale! Kaka-spray lang eh. Hindi. Ang laki nito oh. Buti na lang malalaki yung ano, bunga ngayon. Nag-spray. Ayun sila oh, nag-spray. Hindi pa sila tapos.
Ito medyo maniba pa. So, iwanan na lang natin ito yung mga ganito. Medyo maasim kasi yung ganito.
Puros ganito na sana, no?
Kaya nga eh.
Ah, ang ganda.
Nako. Na, kahit spray na mga rod, ang todo manan nyo. Kawawa naman tayo. Kamahal-mahal pa naman guys ng ano.
Nagbayad siyang kay mo ng gamot kahapon, nag-utang uli. Hmm? Ewan ko lang ng gamot.
So, ano guys, ang mga mga tao ngayon, puro makita mo talaga nakasabit sa mga likod nila, puro pang spray. Masalubong mo na mga kwandya, mga tatay, barbaro. Puro spray yung dala. Parang,
Hindi ba kaya ito? Hindi pa.
Yung doon banda, ay, sa may mga nyug doon, te.
yun na yan. Oo.
Ito.
Yung doon, kadami nag-spray doon yung Plantigina.
Oo.
Kunin na lang ito kainin ng ko na.
Pakain na sapato.
Talagang puro ko ang dala nila ngayon.
Oo nga. Ito pa, ante, oh. Buti lang pangkain eh. Nung road, masalba ang masalba eh. Kaysa wala. As in totally wala talagang maane eh. Hina. Ato yan.
May utang pa naman ako sa ko.
Nako.
Gato yun, saan na tayo magkuha ng pangkwan natin?
Piso.
Pa.
Pangbayad ng utang.
<laughs> Diyos mio, Marimar.
Singkipit ang pagkakataon ang
Sila Kuya Efren Camo eh.
Kaya nga, todo no?
Ang kawawa. Oo. Mga ano.
Hmm, buti sila walang gas.
Wala, hindi, wala silang maani ngayon, lalo pa sa susunod kung magkwan sila ay.
Ay, ay. Buti sila
Hmm.
Ha?
Ilang pun na eh, cropping na lugi sila eh.
Ano sa dagat? Pakikinis ang balat.
Sana all makinis.
Hmm. Dalhin mo nga dito yung lagyanan. Ano, hindi pa nga ito ay.
Kalaki yan ah.
Hmm. Kinis. Hmm. Yan, ito. Ano, ito kumano.
Ah, karo si Uncle Marsing sa atin ah.
Hmm, talaga eh, nagakuha niya, nagabawi.
May kasalanan kasi eh.
Sa kasalanan niya sa atin.
Pero hindi niya pa rin aminin dyan hanggang ngayon.
Hanggang ngayon, ang kay, hindi mo pa rin maamin? Ay, hindi. <laughs> Muta eh.
<laughs> Hindi niya pa rin aminin. Samantalang sinabi na ng Antipasing sa amin.
Na yun ang katotohanan.
One.
Na ayaw mong ibig sabihin sa iba, kay Antipasing ko dapat. Muta eh.
Sabi niya raw, oh, kabilin-bilinan niya daw kay Antipasing, madimbagbaga nga imbagak. Ay, agungot da.
Muta eh. Okay pa sana kahit Uncle Utay mo sinabi, Uncle eh.
Sabi niya raw, talaga mo dati tito min eh. Nagwapo mga raw. Laki ah.
Ang laki oh. Ilang kilo na to? Wala pa na.
Mga wala pa naman.
Ganito sana lahat eh.
Oh,
Ganda magtinda.
Ang laki oh. Naku, hindi ko rin kaya guys. Dakkel na eh.
mabigat.
One.
Mas mabigat pa sa'yo sa'yo.
Saan? Pwede na ba ta?
Oo. Yan. Ito sa amin pa tong area na to. Yan. Ito, meron na rin siyang kuto pero pulo-pulo pa lang. Yan. Kahit na ito na lang din may salbay. Laki.
Laki maganda, makinis.
Kala ko ahas to kanina oh.
Parang nga oh. Parang ahas. Hmm? Hmm? Tagtag pawis yaw. Takot ata sila magpitas ng malaki ah.
Ba't ayaw nila pitasin?
Ayaw nila.
Hmm, laki. Ito ay atin eh.
Hindi may tinda kay Kai.
Natakpan.
Tayo. Tayo. Ingat na yung damit mo eh.
Pinili mo na, tita?
Sabi ko may bububutan na. Ang tayo ka.
Tapos na. Sayang yung bunga eh.
Daming bunga ng aming kwan guys.
Ate.
Atis.
Kaso, aspak.
Pwede na yung yan?
Oo.
Pwede na oh.
Maniba na yan.
Kunin nyo na eh. Yun oh.
Hmm. Tanim to ni Greta. Galing sa uh, ano, kamaling.
Sabi ko ito kung kan eh.
Tingnan mo, mo baba pa, ang daming bunga.
May daw.
Ang dama na si Carod.
Baka bata pa to, ante.
Hindi pa yata, ante.
Ito?
Oo.
Ito oh, baka bata pa to.
Bata pa yan eh.
Kaya nga, dapat dito, hindi na magdaan dito oh.
So ayun guys, ang daming bunga ng atis. So itong atis na to guys, ano, tanim ni Greta. Nung ano pa lang, nung nandito pa lang kami sa kubo nakatira. Dami niyang bunga. Yan, happy na naman ang aming mga alagang pabo. Dami na naman silang matuka.
Kaya isa namatay, sayang mo na.
Kaya nga, namatay guys yung isang pabo namin. Baka naipit siguro dito. Walo na yun eh. Naging pito na lang. Gustong gusto nila guys ang ano, dragon fruit. Kapupula ng subsob nila.
Dito ko pa hihinugin sa may kwan, sa bigas.
Kasabihan.
Kasabihan ng dalawa naming senyor, para mabilis daw mahinog.
Ito pa, Jay?
Oo. Dami yan nating stock dito pang kwan. Uncle, baka umaunahan mo kami, Uncle, ha?
Oo, alam niya pa naman. Nako, wala na akong tiwala talaga sa'yo.
Ay, ah, wala.
Eh, wala. Secret.
Bigas. <laughs> Bigas lang to, Uncle.
Oh, yung ganda ng pahinugan namin, oh.
Oh, di ba?
Mas mabilis daw siya mahinog.
Pagbalik namin sa susunod na araw, oh.
Kasabihan ni Gigi.
<laughs>
Pagod ang tita ko. Pagod ka, tita? Pauwi na kami. Nakita namin yung aming puno ng susong dalaga or alagat sa Ilocano.
Lag.
Harvestin na rin natin guys. Baka maunahan pa tayo ni Budang. <laughs> Hindi.
Sabi nila, susong baka.
Maunahan tayo ng mga kwan, mga kuto.
Talaga, baka dyan sila maglipat.
Akitin daw ng Antipaseng.
Akitin mo yun, ante? Ante?
Ha?
Akitin mo yun?
Okay, Wala ko no.
Oh, ayan oh. Nung nakaraan guys, nadaanan namin to.
Wala kaya nga
Kaso hindi pa masyadong hinog. Ngayon, hinog na oh.
Walang paminta.
Sino yung nandun na pula?
Oh.
So, ayun oh.
Ano ante?
Ay, hindi ka makaakyat dyan eh. Panay lanot yan.
Ano kuha na siguro?
Madulas ang daanan.
Wala kang guro kay friend?
Madulas ang puno ng alagat.
Si kuya ako na ay ang kiniit. Ang kay Marcel.
Yan, si Madonna naman ang aakyat.
Juan, pura sa bahala eh.
Ha? Bahala na dyan mga ka-dragon. Huwag lang may aat.
Wala daw ahas, sabi ng Kilmarseng.
Ay, lang mo. Ito sa balanggo mo.
Tapos may nasa ako sa lubong ako dito. Ulag. Ah!
Kaya mo, Ate Joanne?
Ha?
Kaya mo?
Kaya siguro.
Nagkakain ka na alagat?
Oo.
Uwe.
Wala. Nung dalaga kami, doon kami nagkakuha sa Ragsaw.
Sa Ranso?
Wala, naglahat.
Magkuha kami ng simba.
Pero dati parang matamis ante, no?
Hmm, habulin kami ng baka, takbo.
Tapos pinabakod. Tapos ka lang eh, Jo.
Pero ngayon, wala, di na ako pa. Kaya na magpa, magsaing ako, walang kainin si Balong.
Naku, Ate Joanne, dahan-dahan, madulas. Ate Joanne, malapit na.
Ewan sila. Lain mo yung lanot niya.
Wait lang, tita.
Isang, isang hakbang pa.
Laka, Kuya Richie, oh. Ate Joanne. <laughs>
Nag-akyat na si Juan Rique. Pagalitan mo nga.
Sabi niya, sabi niya naman yun. So ito guys, meron na rin. Pero hindi pa siya masyadong hinog. Mga two to three days pa. O, diba? Para siyang ano. Ano to guys, tawag dito, uh, wild fruit. Ito hindi mo basta-basta makikita sa kung saan lang. Sa gubat-gubat talaga siya. So ito siya guys, oh. Ang dami.
Ah.
Abutin mo eh, dito oh.
Ante, rescue! Ay!
Oh, wait, diyan ka na.
Yun.
Ay, sa ulitin. Sa luhan tayo, sa may balanggot.
Ha?
Diyan, wag mo na i-focus dito.
Nakapokus sa'yo.
Hmm. Inag mo. Hmm. Oh. Nagigigi.
Mm.
Wow!
Ito guys, ang mas ganda.
Ay, kalala.
Malalaki nga oh.
Aray, hala, para siyang langgonisa.
Ayun pa sana, oh.
No? Parang malalaki pa siya, ante. Hmm?
Tikman ko na.
Putulin kaya natin.
Wow.
Mamundon man niya, eh. Sana gulok mo, ay.
Hindi na kayo ikaw. Kung sana mo ganyan eh. Mahila.
Wait lang, ante.
Mataas mo kasi.
May sungkit sana eh. Hilain lang.
Magsabot na.
Ano?
Ilata ko na bumaba din.
Matamis?
Ayan.
Hindi mo na malasahan?
Nalunok ko na nga yung buto.
Hindi na ako makababa dahil.
Tingin nga.
May sabot na.
Ano, Ate Joanne? Sambutin mo raw, Ate Paseng. Saluhin mo daw.
Hmm? Sarap. Kahaba niya, no?
Ayan.
Para siyang ubas na mahaba.
Para siyang ubas. Tingin mo daw.
Sarap.
Sarap. Kala ko hindi ka naman nagkakain ng ganyan eh.
Mm.
Bakit? Aray? Ginaiwangan lang. Oh, come here, come here. Come here. Nantok na kasi yan.
Pasalubong namin sa'yo, oh.
La, ano yan? Suso ni Mami. <laughs> Suso ni Mami. Ang alaga. May mga sakit. Ano?
Ano yung pitsay?
Hmm.
Kasi dahlia rin daw.
Okay, yung dala, yung mga pag
Yung masira na?
Segregate time. Anong ginawa mo, ha? Ha, Liana Pasita Puray?
At pang nakapunas ng tae eh.
Eh.
Pasing ka talaga.
Saan saan tiligaya ay?
Sinaingan niya sa rap.
Walang sleeper ang papat. Nya.